Shutter button.
So,
Double tap to activate.
Hello sa inyong lahat, mga katropa. Magandang umaga, purihin ng Panginoon. So, kumusta na kayo? Maraming salamat sa mga nanood ng upload ko kahapon. Ngayon naman, update ko naman kayo sa gagawin kong prank kay Aaron Milan at saka kay Rain Orian, no? Kahit wala si Rain dito sa Meycauayan at ang nandito lang ay si Aaron. So, gagawan natin silang dalawa ng prank. So, nandito si Aaron sa Meycauayan, sa Luisoy. Si Rain naman ay nasa Hagonoy, sa Bulacan, Bulacan. So, ang ipaprank natin, ilalagay ko sa thumbnail natin is may iba na akong kaibigan. Tapos, doon natin sila ipaprank. Sana, kahit wala si Rain, nasa Bulacan, Bulacan si Rain. Tsaka si Aaron Milan, andito siya ngayon sa Luisoy. Diyan sila nakatira. Ipaprank natin siya ngayon. O up sa susunod. Hindi naman sa ngayon na ipaprank natin sila. So, update-update lang muna natin sila sa gagawin ko. No? So, yun ang gagawin ko. Ipaprank natin silang dalawa. Sana magtagumpay tayo sa gagawin ko. So, sana walang makahalata. Kasi, ito na talaga yung pinakahinihintay ko na gagawin ko eh. <laughs> So, ito yung pinakamatagal ko nang hinihintay na gawin sa kanila yon na i-prank ko sila. No? Sana magtagumpay tayo. So, hanggang dun lang muna tayo, mga katropa. So, yun lamang. Thank you for watching. God bless.